Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Balik voice over muna ngayon, abe ko. Matagal-tagal tayong walang voice over dahil sa sobrang busy natin sa trabaho, abe ko. Maririnig nyo na naman yung walang kamatayan, abe ko nito, abe ko. At ngayon nga pala, abe ko, naimbita tayo dito sa may Santa Cruz, Porac, Pampanga, abe ko. Isang malaking opening na liga dito, abe ko. Siyempre nakilala si abe ko dito. Ayan, nagpa-picture na sa akin ng mga Triple A Construction, abe ko. At alam pa yung sign ni BAP SOY, abe ko. Hindi ko lang alam nung atila sambutan din, abe ko. One big time yung sponsor ng mga Triple A Construction, abe ko. Karakal da uniform, pelano rin nga nakamalati, abe ko. Inabe da naman keng uniform da, abe ko. Ayan nga pala yung lahat ng mga team dito, abe ko. Ako balo pilala kasi ako no abilang, abe ko. Dahil siyempre meron best in uniform, abe ko. Liwas-liwas lang mintagal libuta, abe ko. Baka nitagit danong nino talaga yung best in uniform, abe ko. Pangasanti da rin uniform mi, da, abe ko. Manyad ko sanang metong, abe ko. Nang kaso lang sobra, abe ko. Sakto la rin pegawadang uniform para ka rin player, dabe ko. Deni naman team na ning Triple A, abe ko. Sobra-sobra no man uniform, abe ko. Ilapan da kalapan, sabi ko. Lawin nyo no marang anak, dabe ko. Kaya abe dala na wala, abe ko. Siyempre magpalakwan ng singko, abe ko. Santing ng uniform, dabe ko. Sakto-sakto may kaparatang kong malaguoy niya, abe ko. Siniping niya pa kanako, abe ko. Ini naman, abe ko, gangadwala mo, abe ko. Pero nung kalakas, abe ko, pepakit na yung dolphin, abe ko. Pota pakit kay kayo, abe ko. Niyang tinerak labe ko. Ini naman, abe ko, yung karelang musa niyang kasimple, abe ko. Nung eme kilit siya niya manggalo, yaman may liya, abe ko. At ayan na nga, abe ko, pagkatapos pumunta ng lahat ng team dito sa harapan, abe ko, ngayon yung mga muse naman nila, abe ko, kaso rin alwa, puros lang anak de muse da, abe ko, adwala mo rin ating edad, abe ko. Siyempre, magpakilala na tunggal-tunggal, abe ko, pagrandaman tala, o rene, abe ko.
P. Alsola, representing A A A Alsola Construction from Purok five. Thank you.
O diba, karakal na pants ni tang anak, abe ko, ngini na naman yung magpakilala, abe ko, kaso kay gada video, abe ko, istuya mo kanita, bakan tayo, ekwalagyo, abe ko, potalawin niya pa Facebook, abe ko. Itong susunod na magpapakilala, abe ko, balamig salita yan naman ni Nora Aunor, abe ko, anang kalambing, abe ko. Saka dano pa pag TikTok deng muse, sabi ko, lawin nyo no mareng anak, dinigan do pareng matwa, abe ko, balo do nga rin terak ken TikTok, abe ko, balong-balo mo rin pa na mag-cellphone, abe ko. Kaya parang anak balo de.
Katapos nga pala sumayaw ng mga bata, abe ko, ayan, namigay na naman ng bola si Jim Jim Hipolito, abe ko, maadik na sa droga, wag lang sa bola, este, maadik na sa droga, <laughs> ay, adik na sa bola, wag lang sa droga, abe ko. Siyempre, pepagsalitan di BAP SOY, abe ko, yan, e ku mabalu lalu pa ba jabyak ko kaya, abe ko. Siyempre, e ku na paparamdam ing sinabi ku, abe ko, pota pakiapusan yu pa ing sinabi ku kareng taga Porac, abe ko, keni Santa Cruz, abe ko. Siyempre, aliwa mu ya kung magsalita, abe ko, kailangan dame taya rin i Jim Jim Hipolito, abe ko. Ngeni areni na, abe ko, kumuha silang isang player kada team, abe ko, banta paterakan da lang jumbo hotdog, abe ko, inya, lininis ne ing flooring na ning court, abe ko.
Ready?
Ayun, isa-isa silang sasayaw, abe ko. Oy, nyay, Dante Gulapa, abe ko, pumayat na. Ito yung bagong balita, abe ko.
Ay, ganyan eh.
At ito yung representative ng Triple A Construction, abe ko, yan, kasalamina pa mu, abe ko, ngeni pala papakit ne ing dolphin na, abe ko.
Next.
At ito na nga yung pinakaabangan ng lahat, abe ko, ini talaga ing panenayan da keni Santa Cruz Porac, abe ko, ing mudya ko, abe ko, lawen yu naman reng aduang buntuk a dolphin, palto na la kanini, abe ko.
Why, e pa yan eh?
Kapag nga talaga nagkakaisa yung isang barangay, abe ko, ganito kasaya ang opening ng liga nila dito sa Santa Cruz Porac, abe ko. Ini o rin, abe ko, milaban ni Mujako ang Popeye Dante Gulapa, abe ko, lawin nyo naman katid dito meron rene, abe ko. Balayo galang ko Mami John, eh, abe ko, may nga balasa ko masalese kang BAP SOY ngayon, abe ko. Siyempre, maraming salamat sa pag-imbita kay BAP SOY dito sa Santa Cruz Porac, Pampanga. Beko, dakal salamat ken support tayo kang BAP SOY. Beko, thank you, bye!